Usong-uso ngayon mag-hiking, no? Nakakapag-exercise ka na, may pang-I G post ka pa. Yung iba nga, therapy pa nila yan eh, para raw makapag-relax at makalimot sa problema. Pero ang grupong ito sa Rizal, iba yung dahilan bakit sila namumundok. Ang misyon nila, magturo ng mga bata at mamigay ng coloring books.
It started noong March twenty twenty. Vision lang namin ng mga batang nakakasama ko, ng mga alumni, mga dati ko estudyante. Sabi ko, gawa tayo ng mga kwento na kung saan yung mga kwento maipapamahagi sa iba't ibang lugar, sa loob ng tahanan, dahil yun nga ay hangos tunay na buhay. At hindi lang yun, ang na-realize namin yung mga coloring booklets ay makatutulong din para hindi matigil yung kasanayan ng mga bata sa pagbabasa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang kwento natin sa araw na ito ay pinamagatang kailangan kahit sa panahon ng post-pandemic ay maihabol natin yung mga batang nahuhuli sa klase. Kaya nagpatuloy yung coloring book hub namin. Nagpunta kami sa iba't ibang communities and we found out na after pandemic pala, ang daming bata ang hindi nakapag-aral. Sino rito pag birthday niya meron silang handa? Sinisikap namin na magkaroon ng mga reading session, yung mga coloring booklets na malaki namin, yung mga big book, subukan namin ipabasa sa mga bata para makita kung gaano naiintindihan o nababasa ng mga bata yung mga kwentong dala namin. Meron kayo lahat crayons? After ng reading session, eh sila mismo magkukulay. Makita namin kung paano nila ini-interpret sa pamamagitan ng pagkukulay yung mga nakadrawing doon. Yung advokasya namin na makapagturo sa mga bata ng pagbabasa at pagkukulay, hindi lang dito sa community na malapit sa amin, at sana maabot namin yung mga pinakamalayo pang lugar sa bansa. Na-inspire ako sa mga kabataan na napakalawak ng pangarap sa buhay at dun ko lalong minahal yung pagtuturo. Ingat kayo pag-uwi lahat ha. O sige, paalam sa inyo. Bye! Okay, bye! Bye-bye! Ingat! Ay, bye din, no? Sige, ingat ha.